Natin ang sabi sa Aklat ng Mga Awit, tatlumput apat, talatang apat.
Mapagpalang araw, kaibigan. Nawa, habang nanonood kayo ng aking munting video, datnan kayo o nasa malusog na pangangatawan po kayo.
Aking hinanap ang Panginoon at sinagot niya ako at iniligtas niya ako sa lahat ng aking mga katakutan.
<clears throat> Amen.
Bulayin po natin sa mga sandaling ito ang paghanap sa Panginoon.
Ano po, God is good all the time. All the time, God is good.
Bakit po dapat natin hanapin ang Panginoon?
Amen. Amen.
Una, sapagkat ang Panginoon ang ating kasagutan.
Tapos na po ako sa garlic water with calamansi sa aking daily maintenance na wala pang almusal.
Siya ang ating katugunan at siya ang ating kaligtasan.
So, tamang-tama, pwede na po akong mag-almusal ngayon.
Kaya ang sabi po sa ating teksto, aking hinanap ang Panginoon at sinagot niya ako at iniligtas niya ako sa lahat ng aking mga katakutan.
Po, itong almusal ko pong ito, ibinigay ng Panginoon Diyos sa amin. Ito. <clears throat> Puto po.
Sa lupa ay maraming mga bagay na nakakatakot.
Ayan, puti. Kaya <laughs> hindi masyadong ano.
Sa buhay natin, marami tayong kinatatakutan.
Galing po sa Malasiqui.
Ang
Calasiao.
Ay, Calasiao po pala.
mga kapahamakan, ang mga panganib,
Puto Calasiao.
Puto Calasiao.
ang mga kakulangan, ang kawalan, lalo na po ang kamatayan.
Ayan. Oh. Ano po?
Lahat ng tao ay may takot sa kamatayan.
Puto Calasiao. Oh.
Kaya dapat po nating hanapin ang Panginoon sapagkat tayo ay kanyang ililigtas sa lahat ng ating mga katakutan. Mayroon pong pangyayari sa banal na kasulatan. Dumating ang malaking hukbo upang ang bayan ng Huda ay digmain. At sila ay malaking hukbo. Ngunit ang hukbo na nasa Huda ay paunti lamang.
Spaghetti po.
Ngunit si Asa ay kanyang hinanap ang Panginoon.
Hmm?
Maging ang bayang Huda ay kanyang inutusan na hanapin nila ang Panginoon. Ito po'y mababasa natin sa ikalawang kronika sa ang labing apat, dito po sa dalawa, at gumawa si Asa ng mabuti at matuwid sa harap ng mga mata ng Panginoon niyang Diyos.
Hmm?
Sapagkat kaya bago pa dumating ang mga panganib at mga kapahamakan, mabuti sa harap ng Panginoon.
Kape.
Kaya nang dumating ang malaking hamon o pagsubok o panganib o pakikipagdigma, alam niya na ang tanging makakatulong sa kanya ay walang iba kundi ang Panginoon.
Ayan. Lahat ng ito, binigay ng Panginoon Diyos sa amin sa araw pong ito. Amen.
Kaya ang sabi sa ikalawang kronika sa labing lima, talatang dalawa, na huwag lamang pabayaan ang palatuntunan ng Diyos, ang paglilingkod sa Diyos, Ang pagsunod sa utos ng Panginoon upang tayo ay huwag pabayaan ng Panginoon.
Ang Diyos ang naglalahan ng ating kakanin araw-araw. Wala pong iba, kundi ang Diyos Ama na nasa langit. Amen po ba, kaibigan? Amen.
Pabayaan ninyo siya, kanyang pababayaan kayo.
Ang Diyos po ang naglalahan ng ating kailangan araw-araw.
Kaya pag tayo po ay ating hanapin ang Panginoon, hindi natin pabayaan ang ating paglilingkod sa Kanya.
Maniwala po kayo. Po, habang kumakain po kami, nanonood po ako ng Prayer Power, The Answer.
Hindi niya rin tayo pababayaan. Ang sabi po, ang Panginoon ay sumasa inyo, samantalang kayo'y sumasa Kanya.
Ano po, kumakain na ako at nakikinig pa ako ng salita ng Diyos.
Kaya nung dumating ang malaking kaaway sa at mga sibat na mula sa Huda na tatlong daang libo, three hundred thousand.
Amen.
At mula sa Benjamin na nagdadala ng mga kalasag at nagpapahilagpos ng mga buso na dalawang daan at walumpung libo. Kaya three hundred thousand plus two hundred eighty thousand equals five hundred eighty thousand ang hukbo ni Asa sa Huda. Kaya ang sabi po ay uh, lahat ng mga ito ay mga makapangyarihang lalaki na matatapang. five hundred eighty thousand.
Ganda, ganda.
Pero ang kanilang kalaban ng mga taga-Ethiopia sa pangunguna ni Haring Zera ay mayroong isang milyon at tatlong daang libong mga uh, mandirigma.
Ganda, ganda. Ganda, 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 ganda. Ganda, ganda.
Kaya ang sabi po sa sumunod na talata, at lumabas laban sa kanila si Zera na taga-Ethiopia na may hukbo na isang angaw at tatlong daang karo, at siya'y naparoon sa Maresa.
Ganda, ganda. Ganda, ganda ng channel. Ganda, ganda. Ganda, ganda. Ganda, ganda ng channel ko.
Kaya ang kanyang uh, kalaban, itong si Zera na taga-Ethiopia, ay mayroong isang milyon at tatlong daang mga mandirigma. Kaya alam ni Asa na wala siyang magagawa.
Ganda, ganda.
Kumbaga outnumbered sila.
Ganda, ganda.
Napakalaking hukbo ang kanilang uh, kinakaharap, ang kanilang kakalabanin. Kaya ano po ang ginawa ng bayang Huda sa pangunguna ni Haring Asa? Sa ikalawang Kronika, labing apat, talatang labing isa, at si Asa ay dumaing sa Panginoon niyang Diyos at kanyang sinabi, Panginoon, walang iba liban sa iyo na makatutulong sa pagitan ng makapangyarihan at niya na walang lakas. Tulungan mo kami, O Panginoon naming Diyos, sapagkat kami ay nagsisitiwala sa iyo at sa iyong pangalan ay kami nagsisiparito laban sa karamihang ito. O Panginoon, Ikaw ay aming Diyos. Huwag mong panaigin ang tao laban sa iyo. Kaya si Asa ay nanalangin sa Panginoon. Kanyang hinanap ang Panginoon. At ano ang ginawa ng Panginoon sa mga taga-Ethiopia sa pangunguna ni Zera? Ang sabi sa sumunod na talata, sa gayoy sinaktan ng Panginoon ang mga taga-Ethiopia sa harapan ni Asa at sa harap ng Huda, at ang mga taga-Ethiopia ay nagsitakas. Tingnan niyo po ang ginagawa ng Diyos na pagliligtas mula sa mga katakutan. Pag tayo magtiwala sa Panginoon, anumang bagay ang nagbibigay sa atin ng katakutan ay inaalis ng Panginoon. Tayo ay kanyang ipinagtatanggol. Tayo ay kanyang tinutulungan. Kaya isipin po natin, yung five hundred eighty thousand versus one million three hundred thousand. Talagang outnumbered. Kumbaga, butal lang yung kanilang bilang. Pero ano po ang uh, ginawa ng bayang Huda sa pangunguna ni Haring Asa? Kanilang hinanap ang Panginoon. Sila ay dumaing sa Panginoon. Kaya ang Panginoon ay gumawang makapangyarihan. Siya ay kumilos. Kanyang ipinagtanggol ang bayang Huda at sinaktan ang mga taga-Ethiopia. Kaya ang sabi po sa Ikalawang Kronika, labing apat, talatang labing tatlo, at si Asa at ang bayan na kasama niya ay nagsihabol sa kanila hanggang sa Gerar at nangabuwal sa mga
Hindi kita napanood.
taga-Ethiopia ang totoong marami, na anupat sila'y hindi makabawi sapagkat sila'y nalansag sa harap ng Panginoon at sa harap ng kanyang hukbo, at sila'y nagsipagdala ng totoong maraming samsam.
Yan pala na inaano yung Hmm. Tingnan ko ano.
At kanilang sinaktan ang lahat na bayan sa palibot ng Gerar, sapagkat sila'y naratnan ng takot sa Panginoon, at kanilang
Sinara mo lang yung ano, umitlag na siya. Di ba ginanan mo?
Siyempre magugulat yan, aso yan.
sinamsaman ang lahat na bayan, sapagkat maraming nasamsam sa kanila.
Nel, pakipatay mo yan.
Kaya ganyan kamakapangyarihan ang Diyos na ating nilalapitan.
Nag-aano si Papa mo.
Kaya pag ating hanapin ang Panginoon, mga minamahal, tayo ay kanyang tutugunin, tayo ay kanyang ililigtas sa lahat ng mga katakutan. Those who seek the Lord will be heard by Him and will be delivered from all their fears. Kaya tayo ngayon, anuman po ang ating kinatatakutan, pag ating hanapin ng Panginoon, magkakaroon tayo ng kapanatagan, ng kapayapaan, gaya ni Haring David. Ang sabi, mga minamahal, sa awit, sa chapter thirty-four, verse four, Aking hinanap ang Panginoon at sinagot niya ako at iniligtas niya ako sa lahat ng aking mga katakutan. Purihin ang Panginoon, kaya tayo sa Diyos ay mayroong pagtatagumpay, mayroong pag-asa. Salamat po, Amang Banal, sapagkat ang iyong mga salita ang patuloy na nagbibigay sa amin ng katiyakan at kapanatagan na kung kami ay aasa sa iyo, kung kami ay lalapit sa iyo, kung ikaw ay aming hahanapin, ay masusumpungan namin ang iyong tulong, ang iyong pagliligtas. Kaya sa mga sandaling ito, tulungan mo po kami na aming lubos na may pagkatiwala sa iyo ang lahat ng mga bagay, ang aming mga sarili, ang aming mga kahilingan sa mga sandaling ito. Pagpalain mo po ang bawat isa sa amin sa pangalan ni Jesus. Amen. Purihin ang Panginoon.
Ayun po, ano? Habang nag-aalmusal po ako, nanonood po ako ng Prayer Power, The Answer.
Hello everyone, this is Bishop Jonathan Ferrer.
Kumakain na po ako ng pagkain literal, kumakain pa ako ng pagkain spiritual.
I'm standing right now in this very iconic place called the Quirino Grandstand here at Luneta sa ating bansa.
Ano po?
And another part of the history of this uh, Quirino Grandstand is close to our hearts as fourth watch.
Kaya sabi ni Jesus, Mateo four four, hindi ka lang nabubuhay sa pagkain na araw-araw, mabuhay ka sa salita ng Diyos.
Sapagkat noong nineteen eighty-four, ang ating mahal na apostol, Arsenio Ferriol, ay nagpasimula ng isang krusada sa likod ng Quirino Grandstand.
Amen. Lahat ng nakita nyo, yung putong puti ng galing sa Malasiqui o Pangasinan, spaghetti, tsaka kape.
At ito po ay nagresulta sa pagkakalunsad ng pinakamapayapang People's Power Revolution ng nineteen ninety-six.
Lahat yun binigay ng Panginoon Diyos sa amin sa araw pong ito.
At ito rin po ang nagdala na mabuksan ang maraming mga iglesia dito po sa Greater Metro Manila at ang pangangaral ng Iglesia ng Panginoon ng Ebanghelyo sa mga kalye, sa mga daan at sa mga sasakyan.
Salamat, Panginoon Diyos. Ha? Yan. Medyo gumagalaw-galaw <laughs> yung video. Di bali po. Tandaan niyo po yan.
This coming twenty twenty-four January, we're going to celebrate the fortieth year of the Little Crusade that our beloved apostle had started.
Maliwanag ang sinabi ni Pastor Harandid, Henry Harandid, yung digmahan sa panahon nila, nila Haring Asa.
We are going to hold from January fourteenth at five P M the Hopefully Global Crusade fifteen, Christ the Peacemaker Tour.
Oh, anong ginawa ni Haring Asa? Tumawag siya sa Diyos at pinagtagumpay siya ng Diyos. Amen.
This is going to be a huge evangelistic event, and this is the first time that we are going to do this.
May problema ka? Huwag kang magatubiling lumapit sa Diyos. Sabi ni Jesus, eleven twenty-eight ng Mateo, come to me all of you. Lahat ng kayo, may mga problema, ali kayo, lapit kayo sa akin, sabi niya.
Ang buong Luneta Park could hold about fifty thousand or more people.
At kayo ay aking pagpapahingayin.
Ang ating objective, fill it up with people.
May problema ka, kaibigan?
Bring as many guests as we can.
Andyan si yan, in Christ alone.
At ating ipapakilala sa kanila ang Ebanghelyo ng ating Panginoon.
Maliwanag, ano po?
This Home Free Global Crusade fifteen, Christ the Peacemaker Tour is going to be indeed a massive evangelistic undertaking.
Andyan po. In Christ alone. Yan. Nakita niyo po yung binigay ng Panginoon Diyos, ano?
We are going to have a special musical guest, and that's none other than the Katinas.
Na almusal namin. Putong puti, spaghetti, at saka kape.
You will love their music and you will love their ministry.
Purihin ng Panginoon. Kaya kaibigan, hanggang dito na lamang.
And we are also going to feature the South Bay Praise and Worship Team and our dancers, the Christ Uplievers and the Saved by Grace.
Lagi po kayong magtiwala sa Diyos. Kasi po, ang Diyos ang laging andang saklolo. Awit one hundred twenty-one, verse one and two.
I am excited for this coming Home Free Global Crusade fifteen Christ the Peacemaker Tour at ang aking matinding panalangin na ang bawat isa sa atin ay maghahanda at ang bawat isa sa atin ay makikisa.
Awit one hundred twenty-four, verse eight. Ang Diyos na gumawa ng langit lupa, ang siyang laging saklolo. Tandaan niyo po yan, siya ang laging saklolo natin.
Let's continue doing what our beloved Apostle Arsenio Ferriols started when he was only fourteen years old.
Amen? Amen. God is good all the time. All the time, God is good. Amen?
So I'm gonna see all of you for the Home Free Global Crusade fifteen Christ the Peacemaker Tour.
Amen. So hanggang dito na lamang po. God bless us all.
God bless you.